Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay February one, twenty twenty-five at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Patuloy pa ring umiiral ang Northeast Monsoon o Amihan sa bahagi ng Northern at Central Luzon, kaya asahan ang maulap na kalangitan na may mga kasamang pag-ulan sa silangang bahagi ng naturang mga rehiyon. Samantala, magiging makulimlim din ang panahon sa Quezon at Bicol Region na may mataas na posibilidad ng scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang bagyo o low pressure area, L P A, na maaaring makaapekto sa ating bansa. Ngayong araw ng Saturday, maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan ang mararanasan sa Cagayan Valley at Aurora dulot ng amihan. Samantala, scattered rains and thunderstorms naman ang inaasahan sa Bicol Region at Quezon dahil sa easterlies. Dahil dito, pinag-iingat ang ating mga kababayan sa posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Central Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng mahihinang pag-ulan o pag-ambon dulot ng amihan. Sa Mimaropa at Calabarzon, may posibilidad ng isolated rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Ang temperatura sa Metro Manila mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, inaasahang magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng isolated rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Bagamat panandalian, maaaring maging katamtaman hanggang malakas ang buhos ng ulan, kaya't pinag-iingat ang ating mga kababayan sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. At ang temperatura sa Cebu mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Davao, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, wala nang nakataas na gale warning, ngunit pinapayuhan pa rin ang ating mga kababayan na mag-iingat sa paglalayag sa karagatan ng Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon at Eastern Visayas, kung saan inaasahang magiging katamtaman hanggang maalon ang lagay ng dagat. Ngayong buwan ng February, posible tayong makaranas ng isa o wala pang bagyo na maaaring mabuo o pumasok sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, P A R.
Ayon sa monthly climatology track ng PAGASA, kung may mabubuong sama ng panahon, posibleng lumapit ito sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao o kaya ay tumama sa kalupaan. At yan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang weather updates. Pindutin din ang notification bell para laging updated sa mga mahahalagang balita ukol sa panahon. Maraming salamat at manatiling ligtas, mga kababayan.